Konnichiwa. A day in my life as a small business owner.
At pag
Paglabas ko nga rin dito sa bahay, eh nakita ko nga ang tatay nanunungkit nga ng bunga ng singkamas. Ibibigay niya nga rin daw sa kaibigan niya at magpapalit nga daw sila, hihingi nga daw siya ng sitaw.
ibibigay
Ito nga rin pala yung sinasabi ko na lilipatan natin ng pwesto dito nga sa garahe.
eto
Ayusin pa nga rin namin itong garahe bago nga kami lumipat, kaya nga October 3 or 4 pa nga kami makakapag-open dito sa bahay.
aahi
Pero ang last nga na pagtitinda namin sa pwesto ay hanggang September 30 na lang.
pero
Ito nga, inaya ko na nga ang itay para nga mamalengke.
dito lang
Wala rin kasi talagang biyahe ngayon ng itay, kaya nga nagpasama nga rin tayong mamalengke.
wala
Ito nga rin pala yung sinasabi kong bunga ng singkamas na ipapalit niya nga sa kaibigan niya ng sitaw.
eto
Ito na nga, fast forward ay nakapalengke na nga tayo.
at eto
Medyo marami nga tayong binili at naubusan nga rin tayo ng stocks. Ko nga rin pala itong itay at bumili nga siya ng itik.
hinintay ko
Meron nga daw kasi siya dalawang itik na nabili sa Pangasinan at babae nga yon, kaya nga itong binili niya ay lalaki daw.
metik
Hindi pa nga rin yan kakatayin, paparamihin pa nga din daw niya yan.
hindi
Ayoko nga rin pala isakayan sa loob ng tricycle at super siksik na magsisiksikan na kami ng etek doon.
ayoko
Kaya doon ko na nga lang din siya pinatali sa labas.
kaya
Dumaan na nga rin pala kami dito kila Tito Jerry sa paghihingan nga ni tatay ng sitaw.
dumas
Abay, napagkarami nga rin pala kasi nilang tanim dito na sitaw sa labas nga ng bahay nila.
abaw
Mabilis nga lang din pala kami dito pagkabigay na pagkabigay nga ng sitaw, eh umuwi na nga rin kami agad at magluluto pa nga rin ng ate Pat.
mabila nyo
Naisipan ko na nga rin pala iluto itong mga naipon ko na chicken skin at ibebenta ko nga kako sa pwesto at siya pa nga rin yung mapagbebentahan nun.
at eto nga rin
Palang batang ere, ang buena mano nga namin dito sa pwesto.
na
Nandito nga rin pala yung mga mare at pare ko na suki na nga rin namin dito sa pwesto at pati nga yung inaanak ko.
nakakatuwa
Nakakatuwa nga talaga yung bata na yan kapag nakikita niya nga ako lagi, sinisigawan niya nga ako ng Ninang Chay. Nung kinatanghalian nga po, ito naman po yung pa-order namin, pastil with hotdog and egg.
ay nung
Teacher ko nga po ng grade 10 ang nag-order sa amin na yan. Thank you so much sa'yo, Ma'am Hershey. Super pretty mo po.
nakapag
Pagluto na nga rin pala ako ng chicken skin at ayan na nga siya, chicken skin with gravy. 40 pesos nga lang din namin binibenta yan.
at
Kapag nga walang rice, 50 pesos nga lang din.
nung
Minaydi ko nga itong chicken skin na to, eh marami na agad nag-PM sa akin at nagpa-reserve na nga ng chicken skin. Nga lang din ako na nung araw nga lang naman na to, available ang chicken skin dito sa pwesto.
nag-post mga
Naipon ko nga lang kasi ito sa paggagawa ko nga ng chicken pastil.
dami
Sabi ko na nga rin talagang naipon, kaya nga naisipan ko na nga na gumawa na nga ng chicken skin at ibenta na nga rin yung mga naipon ko.
sa
Sakto nga rin kasi kako, eh meron nga kaming gravy dito sa pwesto na nabili ko. At sinasabi ko nga sa inyo na gravy pa nga lang po ay panalo na nga rin.
ko umuwi nga rin
Pala ako dito sa bahay para nga ipatikim kay nanay at tatay yung ginawa ko nga chicken skin. At nung natikman niya ng inay, ang sarap daw, lalo na nung gravy.
akin
At ang sinabi niya agad sa akin dyan, eh wag ko daw babaguhin ang timpla ko.
at di
Kasi be, legit nga na masarap ang natimpla kong chicken skin.
ko dito
Ito nga ay kumain nga ang itay. Akala ko nga ay aalis na siya nung pala kukuha ng upuan be.
abay
Nasarapan, uupuan. Sabi nga ng itay, hindi nga daw pang 50 pesos ang lasa.
saan
Pang 60 daw ko naman ay okay lang po yun, 50 pesos, naipon ko lang din naman ito sa paggagawa ko nga ng pastil.
Ang sagot To.
Pagdating ko nga dito sa pwesto, eh nandito nga yung poging-pogi kong pamangkin na Zion.
Til. At
Madalas nga talaga siyang ilubot ni kuya dito sa pwesto. Dito nga ay nagpasama nga ako kay kuya at kay Zion mag-deliver nga ng chicken skin.
To.
May mga nag-order din kasi talaga sa akin ng chicken skin, kaya nga mabilis na sold out yung chicken skin nga dito sa pwesto.
Kin. Pagkatapos.
Tapos nga namin mag-deliver, eh dumiretso nga kami dito sa bahay para nga ilibot si Zion sa mga lola niya at lolo niya.
Nung
Nakita nga ng lolo ko yung apo niya, ayan nga't natutuwa nga talaga siya. Apo niya na nga rin yan sa tuhod at kami nga yung totoong apo.
Abi.
Pagdating nga namin dito sa pwesto, eh nandito nga rin yung mga tita ni Zion na si Princess at si Eric.
Po.
Shout out sa inyo. Hindi nga rin pala maganda yung panahon ng mga time na to, wala pa rin talagang lubay yung ulan.
Hindi nyo.
Ito nga kahit nag-uulan pa nga rin, ay may mga nag-order pa nga rin sa akin.
Lan.
Dalawa nga yung may order na to, nadideliveran nga rin natin nung mga time na to.
Kin.
Dahil nga meron nga rin kami mga sumasabay na customer, eh hindi ko nga rin na-deliver agad yun.
To.
Sabi ko nga kapag okay na, eh i-deliver ko na nga rin at malakas pa nga rin yung ulan kaya hindi nga rin ako masyadong makaalis.
At yon. Ito nga po talaga.
Talaga kahit nag-uulan, eh nagpupunta pa nga rin yung mga customer namin. Thank you so much po sa inyong lahat. Ito na nga kahit umuulan na nga talaga at pinilit ko na mag-deliver at ang tagal ko na nga naka-stock sa pwesto, baka nagugutom na rin kako yung customer namin.
Lahat.
Hindi kasi talaga tumitigil yung ulan.
Hindi
Nga sumuba na nga rin ako para makakain na nga yung customer na nag-order sa amin.
kaya shoutout nga sa
Pinsan at pamangkin ko na to na dito nga nagmimerienda sa pwesto natin. At eto na nga at fast forward, di ko na nga rin ay pakita nakapagsara na nga rin ako ng pwesto.
atin.
O siya, paano ba yan?
To.
Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.